Good morning, good morning. Manubid na punta, mga kabuenas. Mag-trolling-trolling na po ko o robot-robot pang barakuda. Kay barakuda ra isda na ako diri, mga kabuenas. Tagsa lang ang tangigi. Bihira lang yung tangigi, mga kabuenas. So, bali na po ko, kabuenas. Samahan niyo ako sa aking fishing adventure ngayon. Barracuda hunting. Ayan. Abang-abang, mga kabuenas, kung may mahuli tayo. Shout out ko pala sa mga nanood ng mga video ko. Thank you sa inyong lahat. Sa mga followers ko dyan na solid na sumusuporta sa mga video nako. Salamat sa inyong pagtanaw, mga kabuenas. Labi na sa akong mga amigo nga nagatanaw dyan o naga-share. Shout out. Shout out sa inyo ang tanan. Yan, mga kabuenas, abang-abang. Basig makachamba taon niya og barakuda. Thank you, Lord.
A few moments later.
Buenas, huli. Huli, kabuenas. Kapit, kabuenas. Okay. Tukol na pud, kabuenas. Kuha lang tana. Paliit lang. Okay. Hey. Paliit lang, kabuenas. <laughs> Thank you, Lord. Yan. Muntik pa. Muntik pang makawala. Muntik pang makawala, kabuenas. Mga 3 kilo. Thank you, Lord. 3 kilo, kabuenas. May isa na tayo. Thank you. Thank you, Lord. Yan, nakaisa na tayo, mga kabuenas. Sana madagdagan pa. Abang-abang na lang. Oo, kabuenas, sayang. Putol yung asiro. Sayang, naputol yung asiro. Tangay yung pamain ko at yung kawil, sayang. Kaya nga, kabuenas, mao ra ba to akong paon nga karaan gyud.
Kaya nga oy, nakuha gyud. Nawa na gyud kaBoynas. Himo na kita ni bago. Kaya nga oy. Ah, naputol ang kuan. Putol ang asiro. Ah, lukot. Kuhaan kita paon. Sayang.
A little longer than a few minutes later.
Hapon na gid kaBoynas, wala kita madugang eh. Wala na kita nakadugang og isda. Wala ta nakupiting barakuda. Isara ka buok atong kuha, isara. Pauli na ta kaBoynas. Wala na kita madugang eh, isara gid ka buok atong kuha. Atong kuha mga kaBoynas. Atong kuha. Ha? Isara ka buok. Kita makadugang. Sayang tong kubit na to ganina to ikaduha kay naputol yung asiro. Nadala pa ang paon ako, yung pamain natin, nadala pa pati yung dalawang kawil. Sayang. Bawi na lang sa sunod. Bawi na lang next time. Lugi ta karon kaBoynas, lugi ta sa gasolina, bawi na na sa gasolina pero lugi ta sa paon kay mahal tong paon, mahal, sayang to. Bali 500 po to nga kantidad tong paon na. So, thank you mga kaBoynas sa pag-uban sa akong pagsubid-subid karong adlaw. Thank you. Thank you. Ugma na pod mga kaBoynas.